Jump! Woo!
Yo, pisa, sabon, gamitin mo. Oh, sabon? Baga.
Huling-huli si Uncle Jake.
Yo, dinikat natin yung babae. Uwi ko po.
Sige, sige.
Hindi ata ako marunong magpa...
Down!
Ay, paano?
Woo!
Ay, paano niya i-upload?
Ano?
Sinasaksak pa.
Eh, syempre.
Wala akong ano, connector nito.
Oo nga, yun na nga eh, oo. Oh, ayan oh, Marsianong malikaut. Oh, langoy!
Nakikita natin kayo ko.
Oo! Oo!
Ano na, way?
Betus, dog style! Woo! Oh, sige, oh. Marsianong luko. Ayos na! Madumi! Madumi nga yan. Puking ina mo ka! Ano, ha? Huling-huli ka dito, boy! Uncle, kaway! Yun! Okay. Tomas, utog na ka? Oh, utog na ka?